Kapayapaan po ang sumainyo, mga minamahal naming mga taga-subaybay. Tayo na pong mag-aral ng mga salita ng Diyos sa programang Ang Kabanalbanalan. Kami po ay taos sa pusong nagpapasalamat sa Panginoon sa patuloy niyang pagkakaloob sa atin ng pagkakataon upang magbulay sa kanyang mga banal na kalooban. Gayon din ay nagpapasalamat po kami sa inyo, mga minamahal naming mga taga-subaybay, sa inyo pong patuloy na pagtangkilik at pagkilala sa kahalagahan ng mga pagtuturo ng programang ito na kapwa natin sinasampalatayanan na nagpapahayag ng mga salita ng Diyos sa ikaliligtas ng ating mga kaluluwa. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Ayuno, at sa pagkakataong ito ay makasama po natin ang kapatid na Benhanan upang ipaglingkod ang mga salita ng Panginoon. Kapayapaan po, kapatid na Benhanan.
Kapayapaan po, kapatid na Ayuno, at sa inyo po na aming mga giliw na taga-subaybay, kapayapaan po ang sumaating lahat.
Tayo po ay magpapasimula na sa mahalagang pagtalakay na ngayon po ay nakahanda. Ang pamagat po ng aralin na ating pong pag-aaralan ay ang kayamanang lalong kailangan ng tao. Tayo po ay sumasampalataya na ang Panginoong Diyos ang siyang nagbibigay ng kayamanan sa atin, mga minamahal namin mga taga-subaybay. Subalit sa pagkakataong ito ay tatalakayin po sa atin kung bakit mayroong mga tao na napapahamak pagkatapos sila ay magkaroon ng kayamanan.
Gayun din naman, upang sa atin po ay mabuksan ang mga kalooban ng Panginoon, ay maituro naman po sa atin yung pong tamang paggugol ng kayamanan ng kaloob ng Diyos, kung gaano po ito kahalaga at papaano po ito magiging tama na paggugol sa harap ng Panginoong Diyos. At gayon din naman po ay matiyak po natin na kahit na tayo po ay may kayamanan sa buhay na ito, ay makakapanatili tayo na nabibigyan natin ng kaluguran ang Diyos na nagbigay sa atin ng mga kayamanan. At higit sa lahat, ay maunawa natin na meron palang mga tunay na kayamanan kung saan dito tayo dapat na maging mayaman sa harap ng Panginoon. At pasimulan na po natin ang mahalagang pagtalakay na ito at ang magiging unang katanungan po, kapatid na Benhanan, sino po ba ang dapat na kilalanin ng lahat ng tao na nagbibigay ng kayamanan?
Uh, wala pong pag-aalinlangan mga giliw naming taga-subaybay. Una at dapat po nating maunawaan at higit sa maunawaan ay sampalatayanan natin na ang kataas-taasang Diyos ang siyang nagbibigay ng kayamanan sa mga tao. At ang katunayan po nito ay mababasa po natin sa Ecclesiastes five nineteen. Pakibasa po, kapatid na Ayuno.
Bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain yaon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos.
Maliwanag po ang ating narinig, mga giliw naming taga-subaybay. Alinsunod sa talatang binasa, ang Diyos mismo ang nagbibigay o pinagmumulan ng mga kayamanan o pag-aari na tinatangkilik ng mga tao dito sa ibabaw ng lupa. At dapat po nating maunawaan na mayroong layunin ang Diyos. Ibig sabihin, ang Panginoon na nagbibigay ng kayamanan at mga pag-aari, bunga ng pagpapagal ng tao, bunga ng kanyang pagsisikap, ay mayroong tiyak na layunin. Sabi ng Panginoon, may karapatan kang kumuha at ma-enjoy mo kung ano man yung ibinigay sa iyo ng Panginoon. At yun ay sinasabi sa huling bahagi ng talata na kumuha ng kanyang bahagi alinsunod sa ibinigay na kayamanan, bunga ng pagsisikap ng tao, at mula doon ay magalak siya sa kanyang mga gawa o sa kanyang pinagpagalan. Subalit dapat po nating maintindihan na ang Panginoon Diyos na nagbibigay ng kayamanan at ari-arian sa tao ay para sa ikagagalak ng tao. Subalit, kapatid na Ayuno, eh, hindi po naman maikakaila sa atin pagdating po sa salitang kagalakan o ikasasaya ng tao, may kani-kanyang konsepto ang tao diyan.
Opo.
Di ba? Pero dapat po malinaw sa atin nang sabihin ng Panginoon na yung kayamanang kaloob niya, yung pag-aaring kaloob niya sa mga tao ay para sa kanyang ikagagalak at hindi sa ikapapahamak. Sapagkat alam po natin na May maling gamit ang tao para gamitin yung kanyang kayamanan na kaloob ng Panginoon. At yun ay pinagmumulan ng kanyang kapahamakan. Kaya dito po ay masasabi natin na walang ibang layunin ang Diyos para sa tao, kaya siya nagbibigay ng kayamanan, ng pag-aari ay para sa kanyang kagalakan at hindi para sa ikapapahamak.
Yung pong isang mahalagang bagay na ating pong uh, naiaaral sa pagkakataong ito kapag nabenhanan na malaman po ng marami, lalo ng ating mga taga-subaybay, na kapag ka ang kayamanan ng kaloob ng Diyos sa atin ay natanggap na natin, hindi para tayo po'y magkasala sa Kanya o kaya ay mahiwalay tayo sa pagsunod sa Kanya.
Opo.
Kaya magkagayon pa man ay itatanong po ang bagay na ito, bakit po ba may mga taong napapahamak sa pagkakaroon niya ng kayamanan na Benhanan?
Kung bakit, kapatid na Ayuno, may mga taong napapahamak sa pagkakaroon nila ng kayamanan ay sapagkat may maling kaunawaan at maling pag-iisip ang tao. At ito po ang sinasabi ni Apostol Santiago sa kanyang four at tres.
Opo.
Pakibasa po.
Ang sabi, kayo'y nagsisihingi at hindi kayo nagsisitanggap, sapagkat nagsisihingi kayo ng masama upang gugulin sa inyong mga kalayawan.
Gaya po ng ating nabanggit, pagka po ang pinag-uusapan ay kalayawan, marahil ay nagkakaisa po ang isip ng tao at hindi niya maitatanggi na ang kalayawan ay nagbibigay kagalakan o kaluguran sa kanyang pisikal na katawan.
Opo.
Pero ang hindi niya nalalaman, yung kalayawan na yon, nagbubunsod ito sa tao upang siya ay magkasala sa harap ng Panginoon. Ginagamit ng tao sa kanyang sarili at sa kanyang kalayawan yung kayamanang ipinagkaloob sa kanya ng Panginoon Diyos. Na dahil doon, ang tao'y napapahamak dahil sa pagkakaroon ng kanyang tangkilik o kayamanan sa buhay na ito.
Opo, at uh, kahit po ang Panginoong Kristo Jesus po, mga minamahal namin mga taga-subaybay, ay nagturo tungkol sa bagay na yan para makapag-ingat tayong mga tao. Kung sakali magkaroon man tayo ng mga kayamanan ay uh, maingatan natin ang sarili nating kalooban sa harap ng ating Panginoong Diyos. At papaano po niya ipinakilala, kapatid na Benhanan, ang mga taong ikinapapahamak ang pagkakaroon ng kayamanan?
Alam niyo po, isinaysay niya ito sa pamamagitan ng isang talinghaga at ito ay mababasa po sa Lucas dose, labing-sais hanggang twenty-one sa Tagalog Popular Version. Pakibasa po.
At pagkatapos ay isinaysay ni Jesus ang talinghagang ito. Ang bukirin ng isang mayaman ay umani ng sagana.
Kaya nasabi niya sa sarili, ano ang gagawin ko? Wala na akong paglalagyan ng aking ani. Ah, gigibain ko ang aking mga kamalig at magtatayo ako ng lalong mas malalaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ari-arian. At sasabihin ko sa aking sarili, ayan, marami na akong ari-arian, hindi na ako kukulangin habang buhay. Kaya't mamamahinga na lang ako, kakain, iinom at magsasaya. Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal, sa gabing ito'y babawian ka ng buhay. Kanino mapupunta ang mga bagay na inihanda mo? Ganyan ang sasapitin ng nagtitipon ng kayamanan para sa sarili, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos.
Maliwanag po ang ating narinig, mga giliw naming taga-subaybay. Ang pagpapakilala ng Panginoon sa pamamagitan ng talinghaga sa mga taong ikinapapahamak ang pagkakaroon ng kayamanan ay sa pamamagitan po ng maling pag-iisip o pagkaunawa tungkol sa kayamanang kaloob sa kanya ng Panginoon. At ito po marahil ay makakarelate ang ating mga taga-subaybay. Alam niyo po, ang mithiin ng tao kung kaya siya nagsisikap sa buhay na ito ay pinaghahandaan po yung kanyang tinatawag na retirement. Na kapag ka po ang tao sa kanyang pagriretiro mula sa trabaho ay nandoon yung assurance na pwede na siyang magpahinga, magsaya, at sabi nga doon sa talinghaga ay kakain na lamang siya at iinom at magsasaya. Pero dahil doon sa maling pagkaunawa ng tao sa kayamanang kaloob sa kanya ng Panginoon, ang sabi ng Panginoon mismo sa ganitong uri ng tao ay isang hangal. Walang sariling pagkaunawa o hindi wasto ang pagkaunawa sa pagkakaroon niya ng kayamanan. Gaya po ng unang ating nabanggit, hindi po masama na magkaroon ng kayamanan dahil ito'y kaloob ng Diyos sa atin. Subalit dapat pong maunawaan ng tao na sa kanyang ginagawang paglalakbay o pamumuhay dito sa ibabaw ng lupa, mayroong inaasahan ang Diyos sa tao. Na kumbaga, alinsunod dun sa talinghaga na ating narinig, mga giliw naming taga-subaybay, eh, yung plano nitong mayaman na ito na binigyan ng maraming ani o ari-arian, ni hindi kasama ang Diyos o ang kanyang paglilingkod sa Panginoon sa kanyang plano. Kaya maliwanag po na kapag ka ang tao limitado lamang sa ikasisiya ng kanyang lupang katawan, ang paggugol o ang paggugugulan ng kanyang kayamanan, ito po ang panahon na ang tao'y ikinapapahamak ang pagkakaroon ng kayamanan.
Kaya po, maaralan po tayo mga minamahal namin mga taga-subaybay na kung tayo po ay magkaroon ng mga pag-aari sa buhay na ito, ay una sa lahat, maalala natin ang Diyos na nagbigay ng lahat. Hindi lamang po ang mga tinanggap natin ang dapat nating uh, ipagpasalamat, kundi lalo na yung Panginoong Diyos na, nag, na umalala sa atin at ipinagkaloob sa atin ang mga bagay na yaon. Ngayon, upang tayo po ay uh, hindi po ma- mahulog sa maling paraan ng pagkilala o kaya ay pagtanggap sa mga bagay na ipinagkakaloob ng Panginoon sa atin, papaano po ba kapag nabenhanan na hindi magiging kabilang ang sinumang tao doon po sa maling kaisipan na pinagkakalooban po ng kayamanan?
Alam niyo po, gaya ng mga unang pagpapahayag natin, ang tinatalakay po doon ay ang kayamanang material.
Opo.
Pero alinsunod po sa pagpapakilala ng mga banal na kasulatan, mayroong pagtitipon ng kayamanan na hindi po ikapapahamak ng tao. At yan po ay mababasa natin sa unang Timoteo sais eighteen, ganito po ang mababasa.
Opo. Ganito po ang sabi. Na sila'y magsigawa ng mabuti at sila'y magsiyaman sa mabuting gawa, na sila'y maging handa sa pamimigay, maibigin sa pamamahagi.
Ayan po mga giliw naming mga taga-subaybay, ang matuwid na pagtuturo sa atin ng Panginoon. Kung mayroon man tayong dapat gawin at tipunin sa buhay na ito, ay ang pagtitipon ng kayamanang ukol sa langit. At matitipon natin o makapag-iipon ang tao ng kayamanang ukol sa langit kung sumasagana siya sa paggawa ng mabuti o ng paglilingkod sa Diyos at hindi po sa pagpapakalayaw. Kaya dito mapapansin natin, kapatid na Ayuno, kung anuman ang estado ng tao sa buhay na ito, kung siya'y pinalad na maging mayaman o dili kaya ay nasa kalagayang mahirap, pareho lang ang inaasahan sa kanila ng Panginoon.
Opo.
Dapat ay magtipon sila ng kayamanang ukol sa langit, na ang ibig sabihin, hindi po maitatanggi ng tao kung ibig niyang siya ay maging karapat-dapat sa Diyos, na dapat ay maglingkod siya at gamitin niya yung kanyang kayamanan sa mga gawang paglilingkod at paggawa ng mabuti. Sabi nga ni Apostol Pablo, maging handa sa pamimigay at maibigin sa pamamahagi.
Opo. Kaya naman po sa atin po ng mga nabubuhay po ngayon sa pagkaunawa sa mahalagang kaloobang ito ng ating Panginoong Diyos, na makilala po natin na kahit po hanggang ngayon ay nagbibigay ang Panginoon ng mga pagkakataon upang maranasan natin ang Kasaganaan ng buhay, at kung ito po ay kanyang pinagkakaloob sa atin, masaya niya itong ibinibigay upang tayo naman ng mga taong pinagkalooban nito ay magkaroon din ng pagkakataon na makagawa pa ng lalong mas maraming mga mabuti na siya namang kalooban ng Panginoon kung bakit tayo pinagkalooban ng, ng yaman. Kahit po ng unang panahon po kasi, kapatid na Benhanan, di po ba, sina Haring David, eh, talagang hindi po kakaunti ang yamang tinanggap sa Panginoon. Pero hindi po sila huminto ng uh, paglilingkod at paggawa ng mabuti. Si Haring Solomon, si Job, si Abraham at iba pang mga lingkod ng Panginoong Diyos na nagtaglay din ng yaman sa buhay na ito. Subalit, kanila pong sinikap naman ang lalong mahalagang bagay sa mga bagay ang paggawa ng mabuti.
Opo.
So, magkagayon pa man, tungkol po sa mahalagang mga bagay pang tinatalakay po natin, kapatid na Benhanan, gaano po ba kahalaga ngayon sa atin pong mga tao na maging mayaman sa mga mabuting gawa?
Napaka-importanting tanong po yan, kapatid na Ayuno, dahil uh, ngayon ang tao ay talagang nagtsatsaga, nagsisikap, nagtitiis para lamang makasurvive sa buhay na ito. At ang iba nga ay nagnanasa na maging mayaman. Pero dapat po nating makita ang pagpapahalaga. Ano nga ba talaga ang mas mahalaga? At gaano kahalaga kung ang tao ay mag-uukol ng kanyang isip, ng kanyang paggawa upang maging mayaman sa paggawa ng mabuti? Ito po ay mababasa natin sa unang Timoteo sais disinuwebe. Ganito po ang ating mababasa.
Na magtipon sa kanilang sarili ng isang mabuting kinasasaligan para sa panahong darating, upang sila'y makapanangan sa buhay na tunay na buhay.
Pinag-uusapan na natin dito, mga giliw naming taga-subaybay, ay ang buhay na tunay na buhay. At ito po ay tumutukoy sa kaligtasan ng kaluluwa ng tao. Opo, kung ang tao'y sasagana at magiging mayaman sa paggawa ng kabutihan, at pwede natin sabihin mayaman sa kabanalan dahil nakaugnay palagi ang kanyang paggawa, ang kanyang pag-iisip, ang kanyang pagsasalita sa kung ano ang kalooban ng Panginoon. Kung ito ang masikap nating gagawin, ay nakapananangan sa tunay na buhay o buhay na lalong mahalaga kaysa buhay natin ngayon sa mundong ito.
Kaya po, ito po, mga minamahal namin mga taga-subaybay, ay pagtuturo para lalo natin makita na meron pang mas lalong mahalaga sa yamang ibinigay ng Panginoong Diyos sa atin sa mundong ito. Kaya po, mula doon sa mga material na yaman na ibinigay ng Panginoon sa atin, yan po ay uh, magiging kayamanang ukol sa Espiritu kapag ka ginamit po natin ang mga ito sa paggawa ng mabuti para sa kanyang karangalan. Dahil po sa mga bagay na ito, mga minamahal namin mga taga-subaybay, bakit Tinitiyak po ng mga banal na kasulatan na makapananangan tayo sa tunay na buhay kung maging mayaman po tayo sa paggawa ng mabuti.
Alam niyo po, mga giliw naming mga taga-subaybay, kung ito ay ikukumpara natin sa kayamanang ukol sa lupang ito, napakabilis, sa isang iglap pwedeng mawala yung kayamanang natipon natin.
Opo.
Gaano na lang kung tayo po ay magkaroon ng aberya sa buhay, masunugan tayo o dili kaya ang ating negosyo ay mabankrupt. Maraming mga dahilan para sabihin natin na hindi po tayo pwedeng manangan sa kayamanang ukol sa lupang ito, kapatid na Ayuno. Sa halip ay binubuksan ng paksang aralin na dapat pag-ukulan ng tao ng lubos na pagpapahalaga ang pagsagana sa kayamanan na ukol sa langit.
Opo.
At ito po ay mababasa natin sa Mateo sais at twenty.
Kundi mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit, na dooy hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at dooy hindi nanghuhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw.
Yan po, mga giliw naming mga taga-subaybay, ang pagtuturo at udyok ng pag-ibig ng ating Panginoon sa sangkatauhan, binubuksan niya ang ating kaisipan. Sabi nga sa unang talinghaga na binasa, kapatid na Ayuno, eh kahit napakayaman mo sa mundong ito, ikaw na ang nagmamay-ari ng mundong ito. Pero hindi mo naman naiugnay ang iyong paggawa, ang iyong buhay sa paglilingkod sa Panginoon. Sa halip ay nagpakasasa ang tao sa kalayawan. Sabi ng Biblia, kahit ikaw ang pinakamayaman, pero sa paningin ng Panginoon, ikaw ang pinakadukha. Kaya ito ang dahilan kung bakit ang tao ay tinuturuan na sumagana sa gawang mabuti, matutong maglingkod sa Panginoon at gumawa ng mga ikababanal ng kanyang kaluluwa, sapagkat ang paggawa nito ay gaya ng pagtitipong ukol sa langit. At dahil kayamanang panglangit ang ating iniimpok, ito'y hindi kailanman mananakaw o mawawalan ng kabuluhan. Ito ang kayamanang lalong kailangan nating mga tao, sapagkat ito po ay mayroong pakinabang sa buhay na ito, lalo na po sa buhay na darating, kapatid na Ayuno.
Napakahalaga po mga minamahal namin mga taga-subaybay, ang mga aral na ngayon po ay ating pong napapakinggan, sapagkat ang pagkaunawa tungkol sa mga aral na ito ay pakikinabangan ng ating pong uh, kalooban, ng ating pag-iisip sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Ngayon po naman, kapatid na Benhanan, ano po ba ang kalooban ng Diyos at uh, kaisipan na nais niyang makita sa atin sa pamamagitan po ng mga pag-aaral na ito?
Maliwanag po, mga giliw naming taga-subaybay, ang ibig ng Panginoon na makita natin at maunawa natin Sa pamamagitan po ng paksang araling ito, iukol natin ang ating buong pagtitiwala, pananampalataya sa ating Amang Diyos. Kaya ito po ay mababasa po natin sa Mateo siyete onse. Ganito po ang mababasa po.
Kung kayo nga, bagaman masasama ay marurunong mangagbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa nagsisihingi sa Kanya?
Ito ay nagtuturo sa atin upang tayo ay lubos na magtiwala sa pagmamahal ng ating Panginoon. Bago pa tayo humiling, sabi ng Biblia, alam na niya ang ating pangangailangan. Pero ano yung bahagi natin? Makita ng Diyos sa ating puso, sa ating kalooban, na tayo po ay lubos na nagtitiwala sa Kanya. Mga giliw naming mga taga-subaybay. At kung ano man yung kailangan natin, hindi po yun ang batayan para sabihin natin, ibigay mo sa akin to, Panginoon. Sapagkat ang Diyos ang lalong nakakaalam kung ano po ang kailangan natin sa ikabubuti po natin. Mga giliw naming taga-subaybay.
Kaya po, kung sakali man po may makita po tayo mga tao na pinagpala ng Panginoon ng mga pag-aari sa buhay na ito, tayo namang mga nakauunawa ng kalooban ng Diyos ay hindi dapat na managhili sa kanila. Sa halip, manatili po tayo na gumagawa ng mabuti sa harapan ng ating Panginoong Diyos kahit na wala po tayong yamang katulad nila. Kasi po lahat po tayo, may yaman man o wala, lahat po tayo ay pantay-pantay sa harapan ng Panginoong Diyos. Kung meron man pong mayaman, may dukha, tayong lahat ay gawa ng Panginoon. Kaya naman kung sakali, kung tayo naman po ay uh, nasa kalagayang mahirap o kaya ay wala tayong katulad ng sa, sa ating kapwa na may ari-arian, magpasalamat pa rin tayo sa Panginoon sapagkat nasa kalagayan tayo na nakagagawa ng mabuti na siyang lalong mahalaga sa harapan ng ating Panginoong Diyos. Pero papaano po natin mapatutunayan na ganito tayo na lubos na nagtitiwala sa Panginoong Diyos?
Ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi po natin mapatutunayan kailanman sa pamamagitan ng mga salita lamang. At lalo nating mapatutunayan ang ating lubos na pagtitiwala sa Diyos kung tayo po ay dumaraan sa iba't ibang antas o uri ng buhay natin sa buhay na ito. Ano man ang magiging kalagayan po natin, maging mayaman tayo, maging mahirap tayo, o ano paman ang pagsubok na dumaan sa atin, ang lubos na nagtitiwala sa Diyos ay hindi po nababago ang kanyang kalooban na magtiwala at sumampalataya sa kataas-taasang Diyos. Ito po ay pinatunayan mismo ni Haring David sa Kawikaan trenta, versikulo otso hanggang nuwebe.
Ilayo mo sa akin ang walang kabuluhan at ang mga kasinungalingan. Huwag mo akong bigyan ng kahit karalitaan o kayamanan man.
Pakanin mo ako ng pagkain na kailangan ko. Baka ako'y mabusog at magkaila sa iyo at magsabi sino ang Panginoon. O baka ako'y maging dukha at magnakaw ako at gumamit ng paglapastangan sa pangalan ng aking Diyos.
Napakatuwid ng panalangin ni Haring David sa Panginoon. At pwede po natin itong maiugnay sa atin pong mga buhay sa kasalukuyang panahon. Anuman ang problema, pag-uusig, pagsubok, kasalatan o kagipitan na pinagdaraanan natin sa buhay na ito, manatili tayo na nagtitiwala sa ating Panginoon Diyos. Manatili po tayo sa paggawa ng mabuti. Huwag tayong uurong o nihihinto man lang sa paggawa ng mabuti para maibsan yung kalooban natin. Kung minsan kasi, kapatid na Ayuno, ang napagbabalingan ng tao sa tuwing dumaraan siya sa mga iba't ibang uri ng kagipitan, kasalatan sa buhay na ito, ay gaya ng parang isinusumbat niya ito sa Panginoon. Ano? Parang sinasabi ng tao na wala namang mabuting magagawa sa akin ang paglilingkod sa Diyos.
Opo.
Pero hindi si Haring David, kapatid na Ayuno. Dahil si Haring David, gaya natin, ay tao na marami ring pinagdaanan.
Opo.
Pero sa kabila ng mga pinagdaanan niya sa buhay na ito, na pwede nating gawin alang-alang sa pagpapatunay na tayo ay nagtitiwala sa ating Panginoon, manatili po tayo sa paggawa ng kabanalan, sumagana tayo sa paggawa ng mabuti, at ipagkatiwala natin sa Kanya ang lahat ng sitwasyon ng ating buhay dito sa lupa.
Yan po mga minamahal namin mga taga-subaybay, ang napakahalagang aral na ngayon po ay amin pong naipaglingkod sa inyo sa pamamagitan ng programang ito. At sana ay patuloy po kayong tumunghay upang lalo pa ay mapagpala tayo ng mga salita ng Diyos para sa kapakinabangan, lalo na ng ating pong mga kaluluwa.
Na dahil dyan, mga giliw naming taga-subaybay, ay ipanalangin natin sa Panginoon na maingatan ang diwang banal ng mga pagtuturong ito sa ating kalooban sa pamamagitan po ng isang panalangin. Dakilang Panginoon naming Diyos, muli ay tumatawag kami sa iyong dakilang pangalan. Naririto ang iyong mga kasangkapan, muli ay lumalapit kami na sa pamamagitan ng programang ito ay maihandog namin ang mga daing at hinaing ng aming mga taga-subaybay ng programang ito.
Opo.
Loobin mo sana, Ama, na tumimo sa kanilang mga kalooban ang mga pagtuturong ito ngayon at sa mga darating pang mga araw. Lumikha ito ng pananampalataya at pagtitiwala na sa kanilang paglalakbay sa buhay na ito ay makapagtipon sila ng kayamanang ukol sa langit sa paraang sila man, anuman ang kalagayan nila sa buhay na ito, ay makapaglingkod sila ng may tapat na puso sa iyong dakilang pangalan. Kung kaya naman ang samo namin sa iyo, Ama, Dumating nawa ang panahon, kami ay magkasama-sama sa buhay na ito sa iyong kabanal-banalang iglesia, na dahil dito ay magawa namin ang paghahandog ng pagpupuri at pagluwalhati sa iyong dakilang pangalan. Ang lahat ng ito, Ama, samo namin sa ngalan mong Diyos, Kristo Jesus, ikaw na aming Diyos at tagapagligtas. Amen.
Amen.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa palatuntunang ito ng Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Ang programang ito ay maaari ding mapanood sa pamamagitan ng Facebook Premiere, araw-araw sa ganap na ikapito ng gabi. I-search lamang ang ating official Facebook page na M H C Media. Kung nais po ninyong mapanood ang iba pa naming mga pagtatanghal, mag-subscribe sa ating official YouTube channel na The Most Holy Church. Upang lubos po ninyong makilala ang Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, bisitahin ang ating official website na w w w dot most holy church dot com. Para naman sa inyong katanungan, prayer request, o libreng Bible study sa inyong tahanan, tumawag o mag-text sa mga numerong ito. Sa Smart or Talk and Text, zero nine zero nine, five five five, five zero zero nine. Sa Globe or T M, zero nine two six, three eight three, zero four five four. Sa Dito SIM, zero nine nine one, four one nine, two zero two seven. Maraming salamat po!